Ang Constituent Assembly na ito ay maglulustay lamang ng oras na wala namang pakundangan at wala namang direktang pakinabang ang mamamayang Pilipino, particular na sa mga migranteng na Pilipino, particular dito sa Saudi Arabia. Dahil sa halip na ang pagtuunan ng oras at panahon at ng pera para gastusin ay ilaan na lang sa mga maraming kababayan natin dito sa Saudi Arabia na mas lubos na nangangailangan, particular sa mga nakalinya sa death row at sa mga kababayan natin distress OFW na alam naman natin na kahit saang parte ng bansa dito sa Middle East ay hindi ay patuloy ang pagdami ng mga naabusong mga kababayan natin na yun ang dapat na pagtuunan at paglaanan ng panahon ng ating gobyerno at hindi yung CON-ASS na ang makikinabang lamang ay ang mga nasa posisyon sa mga politiko na ang hangad lang ay mapanatili ang kanilang kapangyarihan pagkatapos ng kanilang termino.
Teka.